Share ko lang sa inyo guys ang aking masahista. Shout out ter, shout out dito. Pangumusta sa imong mga kamag-anak sa Leyte, basig na makapanood nimo.
Mm-hmm.
Ay, tangtanga sa nimo sigarilyo. Ay, ina sa nga. Kumusta mga ako mga kaliwat diya sa Leyte?
Oh, kamusta ang kaliwat sa Leyte, sa Silago.
Silago Leyte, taga Silago Leyte daw siya.
Silago ko, Barangay Kinapunan, Silago sa Leyte.
Kinsa may imong pangalan sa mga igsoon dito?
Ang may igsoon dito si Paolo, Delia, si Juan.
Ayan guys, basig, ayan oh, sa mga taga Silago Leyte diha, diyan na si Ter Igna, makita na rin niyo sa ko YouTube channel.
Wow, sana all!
<laughs> Si Ter Igna guys, mo gini siya ako tagahilo. Ay, ito talaga siya ang tagahilot ko sa paa, sa likod, sa tuwing sumasakit yung paa ko. Nung nandun ako sa, ay nung nandun pala siya sa Leyte guys, namroblema ako kay pag sumusumpong yung paa ko, walang tagahilot. Wala akong mautusan. Tapos ngayon na naman na nandito na si Ter Igna, hindi na sumakit tuloy yung paa ko. <laughs> Hindi na sumakit. Tapos ayan, si Ter Igna ang dati, nung malakas pa ang tindahan ko, siya yung inuutosan kong mamalingke. Senior na si Ter Igna guys. Senior citizen. Yan, nagpa-promise-promise pa naman ako kay Ter Igna guys, no nga, bilhan ko sana siya ng cellphone nga di keypad lang para may kontak sa mga kamag-anak na hindi ko nagawa hanggang ngayon. Dahil sa wala eh.
Okay,
Wala Ter eh. Pasensya na Ter. Bawi na lang talaga pag nakaluag Ter.
Oo.
Basta pag nakaluag Ter, basta. Ayaw ko na lang mag-promise kay mahirap. Ultimo cellphone lang di keypad hindi ko pa nagawa. <laughs> Kay bawo ka naman Ter, pag medyo luag-luag ko, matag mangyud. Ngayon kay medyo <clears throat> ano man. Ayan. Ito si Ter Igna guys. Mabilis lang utusan si Ter Igna. Basta, halos lahat ng mga tao dito. Oh. Ha, murang kuan, buhok ni Valentina. <laughs> Basta,
Murag nagagaser.
Murag has.
Suma.
Suma ba yun?
O, bila, mo nagagas.
Yeah, si Ter Igna talaga guys ang ano, mabilis sa mabilis madaling salita. Mabilis utusan dito sa mga kapitbahay namin, marami naghahanap sa kanya. Ma-construction man, basta magpagawa ng upuan o kung ano, magpaigib. Yan. Ilang taon ka na ngayon, Ter?
65 na.
O, 65 na di ka, Ter?
Mm-hmm.
Nakatanggap ka na ng ano sa senior?
Hindi pa.
Hindi pa? So, ayan guys. Bisaya to si Ter Igna, taga Leyte. So, panoorin mo tong ano, Ter, kay i-upload man ni nato. Pabutin lang nato ng 4 minutes or 5. Yan. Halos po talaga, wala akong ibang inuutosan. Pag masama aking pakiramdam, si Ter Igna lang.
Yan, medyo nawala-wala yung sakit ng ulo ko. Ang bigat kasi ng ulo ko kanina, yung parang pakiramdam ko na mamanhid, na puno ng hangin. Ayan, kaya ganyan maghilot si Ter Igna. So, ayan lang guys, share ko lang. Andito kami sa labas ng bahay. Dahil sobrang init talaga. Tignan niyo naman guys, oh. Tirik na tirik ang araw. Yun. Yan, shout out di ha sa mga igsoon ni Ter Igna sa Siargao Leyte, Ter?
Oo, sa Silago.
Aw, Silago Leyte.
Barangay Katipunan.
Barangay Katipunan, mga Lucero ang apelyido. Lucero, Ter, no?
Oo, Lucero.
Oh, mga Lucero di ay. Yan, i-upload ta ni Ter kay i-upload ta ni karon. So, ayun lang guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa makapanood ng aking vlog ngayong tanghali. Ang oras pa lang ngayon ay mag-aalas 2 na ng tanghali. So, andito ako sa labas. Magpamasahe sa aking masahistro. <laughs> Anong tawag sa'yo? Masahista. <laughs> Masahisto. <laughs> Kay lalaki man. Imbis ka ganina guys, gikatug siya. <laughs>
<laughs>
Nawala yung antok no, nagpahilot ako sa paa ko, nagpiyong-piyong na si Terina. <laughs> So ngayon, nawala ang antok niya guys. So pinabot ko lang ng 5 minutes ang ating video. Yan. Salamat talaga sa makapanood ng aking instant premiere ngayong hapon. Maraming salamat sa inyong lahat. Diretso upload na to, walang edit-edit. So yun lang po, bye-bye! Shout out sa lahat ng Team Nisnoy, Team Survivors, members ng aking channel, silent viewers, sa lahat ng aking subscribers. Sa hindi pa nakapag-subscribe guys, please like and subscribe. And pakipindot na rin ng bell all para updated sa lahat ng video ko. <laughs> So, alam ko na walang mag-skip ng ad. Salamat. Bye-bye.